Mga kadeliver, ito po yung karugtong ng una ko pong video po. Like and share na lang po at paki-subscribe na lang po sa YouTube channel, Kadeliver Vlog. Ang sira po nito, ignition coil po. Kasi umaandar naman po siya, pero hard umaandar, hard starting, at wala po siyang minor. Gusto niya po laging nakasilinyador siya. Kahit i-adjust ko na po dito sa adjuster ng silinyador dito sa karburador, namamatay po siya. Ngayon po, bumili ko ng ignition coil po. Ito po ang bago. Ito po ang sira na. Ngayon po, ikakabit po natin para okay na po siya. Kadeliver Vlog. YouTube channel. Walang minor. Kakabit lang po natin yung ignition coil po. Ito po yung ignition coil. Itong kulay pink. Pink or orange. Wala po siyang minor. Gusto laging mataas yung minor niya. Kakabit po natin ang ignition coil po. Kasi po, hinugasan ko na din tong karburador niya. Nilinisan ko na po sa loob. Ganon din po siya. Hard starting. Pag umandar din siya, gusto laging nakataas ang minor. Gusto lang pinipihit po ito. Okay na po siya. Nakabit na. Papaandarin natin siya kung okay na ang kanyang minor. Kadeliver. Tapos bago tayo mag-kick nitong starter kick, kailangan safety tayo. Kasi lumalaban yung kick, baka mapilay tayo. Kailangan natin magsapatos, kadeliver. Titingnan natin kung mayroong minor na siya. Ito, lagyan ng gasolina po. Temporary. Temporary gasoline, konti lang po.
Kasi yung tangke niya po ito, hindi pa nakabit. Titingnan po natin siya kung mayroon na siyang minor. Okay na po siya. Umaandar na siya, Kadeliver. Tingnan natin po kung mayroon na siyang minor. Ngayon, Kadeliver, okay na po. May minor na. Tatawagan natin yung may-ari nitong sasakyan na to. Okay na po siya, Kadeliver. Hindi na po siya namamatay. Paki-follow na lang po, Kadeliver Vlog. Like and share. At paki-subscribe na lang po. Ganun lang po. Pag wala pong minor, ito lang po siya. Ignition coil po. Salamat po.